Ito na po yung part 2 ng ating ginagawang pag-uling ng panggatong. Ayan, isasarahan na po namin ito ng tatahuban na po namin para magutungan namin. Sa part 3 na po natin ibibideo yung paggagatong. Ito ay part 2 pa lang ng ating gagawin na pag-uuling dahil masyadong mahaba kapag ka yung isasama namin yung paggagatong. Kaya may part 3 pa po tayo. Ito po yung part 2 ng ating pag-uuling. Ganito po ang ginagawa naming pagtahob para magutungan namin. Ayan. Panoorin nyo guys. Lalagyan natin ng mga saha sa paligid para yung lupa niya ay hindi siya gumuho. Ito, ilalagay natin siya sa magkabilang tagiliran. Ito, lalagyan din natin yung hulihan ng ating Ayan, tatahuban na natin.
Kabantot. Kabantot guys. Bulok na saha.